Yon, good day ulit mga bossing. May in-order nga pala tayo dito sa may Shopee. Ito yung in-order kong forty-five liters na top box para sa motor natin mga boss. Yan, kung makikita nyo sa labas mga bossing, talagang napakalaki ng box. Kaya for sure napakalaki rin yung box na nabili ko. Bili ko nga pala dito mga boss sa Shopee ay nagkakahalaga ng nine hundred forty-five. forty-five liters na yung mga boss, kaya sulit na sulit to. Dito mga boss ay in-unbox na natin to mga plastic tsaka yung box na ito para makita na natin yung top box na sinasabi ko. Yan mga boss, napabili ako ng bagong top box mga boss kasi yung dati kong box is nalilitan na ako kaya kailangan ko mag-upgrade na medyo malaki-laki. Mamaya mga boss, makikita nyo yung comparison na itong dalawang box na to and the reason why kung bakit bumili ako na itong forty-five liters na medyo malaki. Yan, natanggalan natin yung mga plastic mga boss. Yan. Ito pala yung brand niya mga boss, um, G C Sun yata to. Ito na mga boss, nakita na natin yung box and gusto kong pasalamatan yung seller kasi ang ganda ng pagkakabalot tsaka okay na okay yung box natin na dumating. Ito na mga boss, bumungad na sa akin tong top box na to. And napansin ko mga boss, yung bigat niya, medyo mabigat siya mga boss considering na talagang forty-five liters siya. Kung i-compare ko sa dating box, may kabigatan siya. Tsaka napansin ko na talagang malapad siya, tsaka yan, matangkad. Talagang napakalaki niya mga boss para sa forty-five liters. Kaya mga boss, kung naghahanap kayo ng top box mga boss, check nyo lang sa Shopee, meron yan. Ito, check nyo na rin to, itong G C Sun na forty-five liters. Napakaganda niya mga bossing. Dito mga boss, may kasama na rin siyang susi. Yan, dalawa yung ekstrang susi para kung nawala yung isa, may reserba mga boss. Tsaka napansin ko yung susi na ito mga boss, kakaiba yung design niya. Hindi siya yung typical na susi na iba yung design. Basta kakaiba siya mga bossing. Yan, ito mga boss, nabuksan na natin. Yan, kasama na rin yung base plate niya, tapos yung mga bracket, yung mga tornilyo, yan mga boss, nasa loob na. Ito ang pinaka nagustuhan ko sa top box na to mga bossing kasi yung bracket niya ay metal na yan, no? Pa, di ko alam kung bakal siya or aluminum. Kaya sobrang ganda na ito mga boss kasi bakal na siya, sobrang tibay na ito mga boss compare sa plastic na bracket. Dito mga boss ay pinitik-pitik ko pa para malaman kung bakal ba talaga. Approve naman mga boss, bakal. Kasunod na ito mga boss ay itong plastic carrier sa may taas. Kung para saan to mga boss, para dagdag luggage siya sa taas. Yan, kung may tatali kayo, pwede nyo ilagay dun sa may taas ng top box. Bale, ito pala yung itsura niya mga boss. Yan, para may kabit yan mga boss. Yan, no? May apat na tornilyuhan. And then, sa package naman mga bossing, kasama na rin yung apat na tornilyo. Ito mga boss, yung mga tornilyo, yung mga washer, tas yung bracket na para sa ilalim. Kasama na rin dyan yung tornilyo para dun sa may plastic carrier na sinasabi ko. Boss, at may kasama na rin siyang libreng sticker. Ito mga boss, nilapag ko na lahat ng mga tornilyo para ma-check kung kumpleto. And nakita ko naman kumpleto kaya Salamat sa seller na kompleto yung mga tornilyo para hindi na ako maghanap sa mga shop. Ito na mga boss yung comparison nung bagong top box ko, tapos ito yung luma. Yan, kung mapapansin nyo yung luma mga boss, yan talagang sira-sira na siya, tapos puro gas-gas na. And isang main difference talaga nila is yung laki, yun. Yung sa may stock na dati kong top box mga boss, yan, di kasya yung full face yun na helmet. Pero dito sa may bago nating top box mga boss, eh kasyang kasya, walang problema mga boss. Ito na natin nilagay ko sa loob yung helmet ko mga boss. Yan, full face yan mga boss, kasyang kasya siya. Yan, sarado natin mga boss, talagang kasya siya eh. O, di ba? Kaya sulit na sulit to mga boss para pagka sakaling naka full face ako at gusto ko mag-park, pwede kong maitago yung helmet ko sa may top box natin. Ito mga boss, yung dati kong bracket, yan, ito yung tinutukoy ko na plastic yan. Puro goma na yan mga boss, talaga niremedyohan ko para lang hindi siya kumakalansing sa daan. Saka mapapansin nyo mga boss, talagang puro kalawang na rin yung mga tornilyo niya. At ito na mga boss, naikabit na natin yung bago nating bracket. Yan, sobrang ganda talaga mga boss. Tas bakal na bakal siya, kaya solid to mga boss yan. May mga goma na rin siya. Tapos yan yung mga tornilyo niya mga boss, diniskartehan ko na lang kung paano yung orientation niya. Yan, dito sa motor natin, yan yung orientation niya mga boss. And yan, hinigpitan ko na rin yan para sure na sure talaga. Dito ay masyadong mahaba yung binigay ng seller. Kaya ang gagawin natin mga boss, putulan ko yung mga yan para hindi naman ganun kapangit tignan. Dito mga boss, pagkabit ng bracket, make sure nyo na nabubuksan yung upuan nyo. Yan, i-check nyo na may top box, tapos buksan nyo yung upuan nyo kung nabubuksan, baka kasi tumatama. Yan mga boss, at ikakabit na natin itong bago nating top box na nabili. Yan, kung mapapa, ang pinaka-noticeable dito is napakalaki niya mga bossing. Dito mga boss, chinek ko kung naglalakba talaga yung box and goods na goods naman siya mga boss, walang problema. At ito na mga boss, yung final looks ng ating motor na may kasamang forty-five liters na top box. Yan, kinabit ko na rin yung reflectorized sticker para dagdag visibility din sa gabi. Yan, paikot yan mga boss, and yun, sobrang ganda talaga ng tindigan ng motor. Hindi ko pa pala naikabit yung plastic carrier dun sa may taas mga boss kasi yung tornilyuhan niya hindi siya sakto dun sa may butas, kaya ang gagawin ko, didiskartehan ko muna. Ito mga boss, bago natin i-testing sa ride mga boss, make sure nyo na nahigpitan yung mga tornilyo para hindi siya malaglag, baka maka-aksidente pa. Far sulit na sulit to mga boss, for one thousand pesos only, talagang naka forty-five liters ka na. Dito mga boss, akala ko ay foam tong nasa likod yung sandalan, pero plastic lang pala to, pero okay na okay pa rin yung design niya. Mga boss, dito ko natatapusin yung video. Sulit na sulit to mga boss, check out nyo na sa Shopee. Kita kits po sa next vid. Bye! Peace!